Pinalayas ako ni Dad matapos mamatay ni Mom. Nagmistulang impyerno ang buhay ko nang dumating si Penelope at ang kanyang anak sa aming buhay. Ako si Sofia, 23 taong gulang na babae. Hindi ko malilimutan ang araw na nagbago ang buhay ko, ang araw na pumanaw ang aking ina. Hindi ito biglaan. Hindi ito mabilis na pagtatapos. Hindi. Dahan-dahan siyang nilamon ng cancer. Unti-unti, hanggang sa wala nang matira, kundi isang marupok na anyo ng babaeng minsan naging mundo ko. 21 ako noon. Nagsisimula pa lang sa adulthood at bumagsak ang mundo ko nang mawala ang babaeng nagpalaki sa akin, ang pusod ng aming pamilya. Si Dad, si Arthur, ang pinakamatinding naapektuhan. Dati masayahin si Dad, maaasahan at matagumpay bilang isang negosyante sa edad na 55. Ngunit noong pumanaw si Mom, tila may nabasag sa kanya. Parang nawala yung apoy na dating nagbigay ng sigla sa kanyang buhay. Naging malayo siya, halos hindi na ako kinakausap o pinapansin. Lumipas ang mga araw sa katahimikan, ang tanging tunog ay ang ingay ng orasan, tanda ng paglipas ng oras, pero hindi ng pag-usad ng buhay. Sinubukan kong abutin siya. Dinadalhan ko siya ng paborito niyang kape sa umaga, sinasabayan sa hapunan, sinusubukang magbukas ng usapan. Pero tuwing susubukan kong abutin siya, parang estranghero ang kaharap ko. "Dad," tinatawag ko siya. Umaasang sasagot siya o kahit paano'y magpapakita ng emosyon. Minsan, titignan niya lang ako saglit, malayo ang tingin, bago bumulong ng, "Ayos lang ako, Sof. Pagod lang." At iyon lang, palagi siyang pagod at palagi akong naiiwang mag-isa. At dumating si Penelope. Noong una, hindi ko siya binigyang pansin. Isa siyang single mother, 44 na taong gulang, may anak na halos kaedad ko, si Ann. Si Penelope ay mabait, malambing at tila nagbibigay liwanag sa bahay namin. Sa una, natuwa ako. Akala ko, baka may pag-asa pang bumalik ang sigla ni Dad. Hindi ko alam na ang pagdating niya ang magpapabago sa lahat. Isang Sabado, sinabi nila sa akin ang balita. Nasa sala kami at parang may bigat sa pananalita ni Dad.
Sofia, simula niya. Naglilinis ng lalamunan. Pinag-usapan namin ni Penelope at napagdesisyonan naming dalhin ito sa susunod na hakbang. Napalunok ako. Hindi agad naintindihan ang ibig niyang sabihin. Ibig mong sabihin, kayo na? Tanong ko, pilit tinatago ang gulat sa boses ko. Tumango siya, iwas ang tingin. Oo, at gusto kong mas makilala mo si Ann. Magkakasundo kayo. Nalito ako. Pero, paano tayo, Dad? Tayong dalawa. Totoo lang, Sof. Kailangan ko ito. Sagot niya, mahina ang boses. Kailangan ko ng isang taong makakasama. At ikaw, kailangan mong tanggapin yon. Hindi ko alam ang isasagot. Akala ko, matapos mamatay ni Mom, ako ang magiging kasama ni Dad sa buhay. Pero sa isang iglap, pakiramdam ko, itinulak niya ako palayo. Makalipas ang ilang buwan, palagi nang kasama sa bahay si Penelope at Ann. Unti-unti, ang espasyong dati akin at kay Dad, unti-unting napunta sa kanila. Sa umpisa, sinubukan kong maging positibo, pilit kong iniintindi. Pero habang lumilipas ang oras, mas lalo kong nararamdaman na hindi lang presensya nila ang kailangang tanggapin ko, kundi pati ang lumalaking pagmamahal ni Dad sa kanila. Nakikita ko kung paano siya lumalambot kay Penelope, kung paano niya tinitignan si Ann na parang tunay na anak. Isang gabi, pagod akong umuwi mula sa trabaho sa bookstore. Sa pagbukas ko ng pinto, dinig na dinig ko ang halakhakan mula sa kusina. "Halika, Sof!" Masayang sabi ni Ann, "Ginagawa namin ang paborito mo." Pero hindi ito imbitasyon. Pakiramdam ko, utos ito. Pakiramdam ko, hindi na ako bahagi ng pamilya. Isa na lang akong bisita sa sarili kong tahanan. At doon, dumating ang pinakamasakit na gabi sa buhay ko. "Sofia," malumanay na sabi ni Dad, tila nag-aalangan. "Sa tingin ko, oras na para lumipat ka. Kailangan ni Penelope at Ann ng espasyo. Nasa tamang edad ka na." Nanlaki ang mga mata ko. Ano? Anong ibig mong sabihin, Dad?
Ito ang tama, Sof. Sagot niya, kailangan ko si Ann dito. Malapit siya sa edad mo at mabuti siyang kasama. Parang sinampal ako ng kanyang mga salita. Hindi ako makapaniwala. Pinapalayas mo ako? Para sa kanya? Intindihin mo ako, Sof. Sagot niya, may pag-aalangan sa boses niya. Kailangan ko ito. Kailangan ko magpatuloy sa buhay. Maintindihan mo rin ako balang araw. Kitang-kita ko sa gilid ng aking mga mata ang mapang-uyam na mga ngiti ni Penelope at Ann. Kahit hindi nila sabihin, alam ko na sila ang nagplano nito. <laughs> "Good luck, Sophia, sis!" Ang nang-insultong sabi ni Ann. Tinignan ko si Dad. Umaasa na ipagtatanggol niya ako mula sa kanila. Pero wala siyang sinabi. Doon ko nakita kung ano ba ako sa buhay niya. Pinigil ko ang galit na nararamdaman ko sa puso. Hindi ko alam kung paano kami humantong sa ganito. Hindi ko maintindihan si Dad. Bago ako tumayo, pinagmasdan ko muli ang aking ama. Ang ama na minsan nagmahal sa akin noon nung maliit pa ako. Nasaan na siya? Kinagabihan, nag-impake ako. Umalis ako sa bahay na yun, dala ang bigat ng sakit at pagkabigo. Lumipat ako sa isang maliit na apartment. Mag-isa, sugatan, pero determinado. Sa loob ng 5 taon, nagpakasubsob ako sa trabaho. Itinayo ko ang sarili kong negosyo online. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito'y patunay na kaya kong mabuhay nang wala si Dad. Hanggang isang araw, bigla akong nakatanggap ng tawag. "Sophia," garalgal ang boses ni Dad. "Gusto kong humingi ng tawad. Nagkamali ako. Hindi ko dapat ginawa iyon sa'yo. Hindi nila ako napunan. Hindi nila kailanman kayang punan ang pagkawala mo. Kailangan kita, anak." Natahimik ako. Ilang taon na rin mula nang huli kong marinig ang mga salitang yun mula sa kanya. Nang mga sandaling iyon, bigla akong naalala si Mom. Lagi niyang sinasabi sa akin noon na matuto akong magpatawad. "Anak," wika niya noon, "darating ang araw na masasaktan ka ng mga taong malapit sa iyo. Kapag nangyari yun, piliin mong magpatawad, maging mas mabuting tao ka." Huminga ako ng malalim. Gusto kong isigaw ang sakit, ang galit, ang lungkot na nararamdaman ko. Gusto ko siyang sumbatan, gusto ko siyang sigawan at murahin. Pero may bahagi dito sa puso ko na gusto kong muling bumalik ang relasyon naming dalawa.
"Dad," bulong ko, habang tumutulo ang luha sa pisngi ko, "matagal na kitang pinatawad. Nakalipas na yun. Tapos na yun." Katahimikan. Mahabang katahimikan. Rinig ko ang mabigat niyang paghinga at impit na iyak. "Salamat, Sophia. Salamat sa isa pang pagkakataon." 3 taon na ang nakalipas mula noon. Ngayon, may sarili na akong pamilya, asawa at isang anak na babae. Madalas nating marinig na kailangan putulin natin ang ugnayan sa mga taong lason. Pero para sa akin, hindi iyon ang sagot. Minsan, hindi laging paghihiganti ang sagot. Minsan, kailangan lang nating magpatawad upang gumaling ang ating pusong sugatan. Maikli lang ang buhay para aksayahin sa galit at poot. At sa huli, ang kapatawaran ang tunay na magpapalaya sa atin.